Ako, hindi naman ako perfect na mag-aalaga ng sitaw, pero matagal na din tayo nagsisitaw. Kaya bilang isang kaibigan na farmers, isi-share natin yung konting kaalaman natin sa ibang tao kung saan nangangailangan din ng mga gabay para po sa ikagaganda ng ating pagtanim, no? So wag na nating patagalin. So diretsuhan na tayo. Okay. So sa video na ito, mahalaga ang talakayin natin yung mga pang-spray, no, na gagamitin natin para sa sitaw, no. Isa sa mga main na napakahalagang bagay na dapat alam natin kung paano natin aalagaan katulad ng sitaw. So uunahin ko, kaya lang sitaw na ito ay wala pong picture, no. So bago natin pag-usapan yung yung tinatawag na pang-spray ng sitaw, i-reveal ko muna sa inyo yung seeds po na madalas natin ginagamit, o ito talaga ang lagi nating tinatanim dito sa ating sitawan. So ito ay bago pa lang na order nung nakaraang linggo, siguro mga 3 linggo na ngayon, mag-iisang buwan na. Ito po ay galante, no, sitaw, no, ang kadalasan natin na tinatanim dito sa ating farm. Kasi po ang galante ay maganda po siya kasi matagal po siya malanta, matagal po siya doon sa market, pwede siyang umabot ng ilang araw. Pero ang ibang sitaw mabilis nga mag-produce. Kaya lang ang diferensya doon, pagkakaiba doon ay mabilis malanta, no? Lumambot agad yung bunga niya pagkalipas ng isang araw. Kaya itong galante na sitaw, mas maganda ito sa sa pangtanim talaga, no? <coughs> So kung bumili tayo, sa nasabi ko na hindi tayo bumibili sa mga agri-store kasi walang hindi po kumpleto yung mga store dito sa atin lugar. So sa Shopee po tayo nagbumibili sa online, no? Ito nabawasan na, nasa 1/4 lang. Depende sa inyo kung ano yung gaano kadami yung bibilhin nyo. Mayroon ding 1 kilo, no? 1/4, 1/2, and then 3/4 mayroon din. At 1 kilo. So yun po ang yung pwede natin mabili doon sa Shopee. So we are talking about pesticide na ipe-prevent sa mga kumakain, no? Nag-aabuso sa ating pananim like this, no? Tulad ng sitaw. So dito na tayo, no? So mayroon tayo ditong kakaiba-ibang mga ano, ito ay gold, no? Gold kasi ito mga ano to. So hindi kumpleto yung ano ko dito. Kaya ang i-reveal ko sa inyo ay ang mayroon lang dito. So una-una, no? So idol, para sa iyo talaga to kasi nagtatanong ka. Hindi ko lang natatandaan yung ano, yung pangalan mo. Pero ikaw yung nagtatanong na nais mong makita, no? So ito na yung pagkakataon na ma-share ko sa iyo na kung ano ang gamit natin, no? Una-una, sabihin ko muna na pag nagsimula na tayo nagtanim, mga pag tumubo na yung tanim natin, una-una, kailangan nating mag-spray ng Simbos. So wala akong Simbos dito. Ipasensya ka na kasi hindi tayo ubos na kasi yung Simbos natin. Basta Simbos yung una nating i-spray, no? Pag ang sitaw natin ay nabuhay na, no, mula sa lupa, kasi kapag hindi natin na-sprayhan ng Simbos mga idol ay kakainin ng langgam, no? Subay yung ang tawag dito sa amin, no? Subay. So kakainin ng langgam kapag hindi natin na-sprayhan, no? Pagdating ng bago siyang tubo mula sa lupa, sprayhan natin. And then every day sprayhan natin ng Simbos until 3 days, no? <coughs> Na pag-spray natin. Tapos pag after 3 days, pwede man na nating hayaan. At titingnan natin pag magsimula na po ang pagkain ng mga peste sa kanyang dahon, doon na tayo mag-i-spray ng ibang mga pang-spray. Katulad nito, no? Pwede po ito sa sitaw, no? Ito yung spray natin. Maganda ito sa sitaw, no? So mag-spray tayo nito mga idol sa sitaw natin. Ay yung matapang nito sa isang tangke po na 16 liters, alagyan po natin ng dalawang scoop. Kaya lang wala akong scoop dito, no? Yung scoop kasing laki lang din ng takip nito. Ito yung scoop. So ang laman kasing dami lang din kung ilalagyan mo tong takip niya. So dalawang scoop sa isang 16 liters na tubig. Doon natin ihahalo <coughs> ang gold, no, pesticide. So ayan, and then Pangalawa, meron tayong, so mag-spray ka nito mga idol ay kailangan pag nagsimula na yung mga peste sa pananim natin, isang linggo mula sa pagtubo pwede nating isprayhan ito, no? Isang linggo, oh, 7 days, oh. And then <coughs> pangalawa, mag-i-interval tayo. Pwede naman ang katulad nito, no? Perfectayon, pwede ito, no? Perfectayon mga idol, no? Kaya lang medyo may kamahalan, no? So yung pwede din yung Lannate. Wala akong sample dito sa Lannate kasi nagamit namin yung isang natira dito, kaya wala tayong sample sa Lannate, no? O kaya ang ano natin dito, sample natin dito ay Selecron. Pero <coughs> itong Selecron pwede din to mga idol sa sitaw. Kaya lang hindi siya masyadong effective. Yung sa akin lang, ang advice ko sa inyo ay yung Lannate i-interval natin sa gold, no? Lannate, interval natin sa gold. After 1 week mula sa pag-spray natin ito, mag-interval po tayo ng Lannate, no? Ang Lannate naman mga idol, ang isang sachet na I think 25 grams ata, yung maliit na Lannate. Yun din ang lalagay natin sa tubig na 16 liters ng isang tangke, isang spear. So yun po ang i-interval natin. Pag ganun na po ang pag-i-spray nun, no, sa isang kung kinakailangan, no, kung kinakailangan, hindi po tayo mag-spray ng 7 days. Kailangan 3 to 4 days interval na po tayo. So <coughs> pwede kayong ibalik ito, no? Halimbawa nag-spray kayo ng Biyernes, no? Biyernes na araw o kaya Sabado. Mag-interval tayo sa Martes, no? O kaya Miyerkules, interval tayo. So pwede mo to ibalik dalawang beses, wag lang palagi kasi na-immune yung mga pesticide, no? Mga peste, no? Mga peste sa ating pananim, mai-immune yon. Kailangan may interval, no? So ang Lannate maganda yon para pang interval kasi ang Lannate ay medyo matapang yung klase pang spray. So kung palagi lang ganito ay hindi din na ano. So titingnan po natin yung halaman natin na kung kaya natin na i-sprayhan ng isang beses isang linggo, yun ang gawin natin. Pero kung halimbawa marami siyang Marami siyang mga peste na kumakain sa kanyang mga sa ating sitaw. Kailangan na 3 to 4 days lang tayo mag-spray tayo uli. So kung ito na ang pinakalas na ituturo ko sa inyo na isa sa mga parte ng sitaw na napakahalaga na i-spray natin. Kasi kapag ito ay hindi nyo po ay tinandaan, hindi po kayo bumili nito, sigurado kung mansisitaw kayo, inyong sitaw ay minamarket nyo, ay napaka-importante po na kailangan mayroon tayong ganito, no? Na kung mansisitaw ka, nagtatanim ka ng sitaw tapos minamarket mo, kung wala kang ganito ay talagang <clears throat> baka kawawa lang yung sayang lang yung gasto mo sa iyong sitaw, no? So ganyan lang talaga mga boss, kung tayo ay interesado sa ating pagtatanim, kailangan tayo maglaan ng pera para sa mga chemical. Ito napaka-importante, no? Agrimic, no? Isa sa mga mabisa na pangpuksa ng sakit ng ating sitaw, no? Kasi ang number one na sakit na piniprevent nito, kinocure nito ay yung sakit na anong tawag dito, yung na yung mga dahon ay na ano na nahulog ng mga dahon. Nakakalimutan ko yung sakit noon. Blight, no? Blight. Isa sa mga sakit ang blight na napakadelikado sa ating sitaw. Kaya kung nagtatanim ka ng sitaw na pang market, kung pang ano lang, pang bahay lang, niluluto mo lang, okay na yun na pang simpleng ano lang, kasi maliit lang din na hindi po na mabilis lang po mapalitan natin ang ating sitaw kung kaunti lang ang tanim natin. Pero kung malakihan talaga, kailangan bumili ka nito, no? So ewan ko, hindi ko alam kung sa lugar nyo mayroong available nito. Pero kung malaki ang agri store dyan, sigurado mayroon to. Kasi mahal din to eh. Imagine mo ang isang ito ay 250 ml, you know? So 250 ml. Ito naghahalaga ng 1,000 plus, no? So 1,000 plus pong worth po ito. So kung tungang kilo at tunga sa litro, kung nasa kalahati ay na talagang mahigit 2,000 to. O kaya medyo nakakatipid ka kung malaki yung binibili mo. So yun lang po mga idol, mga boss, kapag kayo ay nagtatanim ng sitaw, Recommended talaga ang bumili nito, lalo na pag minamarket nyo ang inyong sitaw. So Agrimec ang mas mahalaga, no, sa pagtatanim ng sitaw. Kaya pag nagbunga ng ating sitaw, ang pag-spray nito, kailangan pag nag-spray kayo mga boss, mga idol, ay i-interval po natin. Halimbawa nag-spray tayo Martes na araw, i-interval po tayo pagka Biyernes o kaya Sabado. Gayon, ganun po, para po na masugpo natin talaga yung sakit ng ating sitaw. Eto po, mag-spray ka nito, nakalimutan ko pagsabi. Mayroon tayong scope. O, kasing laki lang din dito. Kahit ito ay ang takip niya, hindi mo lang punuin, no? Kumbaga ano lang, malapit mapuno yung ano sa isang tangke o 16 liters na tubig, yun ang ilalagay natin. Epektibo na po yun. So ganyan na po. So mayroon pa tayong ano, <coughs> kapag tayo ay nagsisitaw, halimbawa nagbunga ng sitaw natin, na mulaklak na, kailangan tayo maglagay ng wala tayong sample dito kasi ubos ng ano natin. Yung Dithane, no? Bumili kayo sa store na kung saan malapit sa inyo o kaya sa online, no? Dithane, no? Parang ganito lang din, powder din, kasi iba kasi to, antracol to eh, para to sa sili, no? Dithane, no? 45, nakalimutan ko ano po yung kumpletong pangalan. Basta Dithane, i-search nyo lang. Yan. Ayun lang po mga boss, idol. At o sana po ay nakatulong sa inyo ang aking ang video na ito. At huwag kalimutan i-share para malalaman din sa iba na willing po magtanim katulad ng sitaw. So especially sa nagtanong, para na sa iyong mga video na ito, panoorin mo na hanggang matapos kasi nandito po natin ipaliwanag lahat ang napatungkol sa pagtanim o pag-alaga ng sitaw. God bless po at maraming salamat.